Balikan lang natin tong issue na ito ni Ion at ni Vice Ganda dahil yun nga, malapit na pong ipatupad ang suspension, twelve-day suspension ng It's Showtime. Sa pagkakataong ito, kung titignan niyo po itong article na ito ng Bailon ngayon, pwede niyo i-follow, puntahan yung page na yan. Ito yon, pagkain ng icing ni na Ion at Vice, walang malisya para sa mga bata. Ito yung madalas nating banggitin eh. Madalas na rin sabihin ng mga netizens na ang malisya dyan ay yung mga, or ang nagkaroon lang ng, ng malisya doon sa issue na yon, doon sa insidente na yon, ay yung mga una pa lang ay hate na hate na ang A B S C B N, It's Showtime at sina Vice Ganda. Sila po ang madudumi ang isip. Katulad nga ng sinabi ko dati, abay kahit sino, siguro sinong bata ang nakapanood nung, nung icing issue na yon, walang malisya kahit, kahit katiting. Hindi maiisip yung double meaning nung ginawa ni Vice at ni Ion. Kung ang concern nila ay mga bata lang ha, kung yun ang totoo na concern talaga nila. Ito yun, sa punto ng isang eksperto na si Doctor Camille Garcia, siya po ay C E O Administrator of the Clinic of the Holy Spirit Incorporated. Hindi aniya mabibigyan ng malisya ng mga bata ang ginawa ni, ni na Ion at ni Vice Ganda. Totoo naman kasi kahit siguro <laughs> sinong bata ang tanungin mo at ipakita yung video na yon. Kahit anong kultura pa yan, saang kultura pa galing yung batang yon, siguradong hindi nila bibigyan ng malisya yan. A person's individual experience or circumstance shapes his or her perception, including that a sexual activity, activity or malice. In this case, a person, especially a child, who doesn't have sexual awareness will not perceive the act of licking food icing from one's finger as malicious or sexual. No, di ba? Totoo. Wala naman talaga <laughs> um, walang malisya yan sa mga bata kasi ang concern nga daw nila ay mga bata katulad ng sinabi nila Bator. Therefore, the children present during the subject show, who were seven years old and below, and even the children watching will not ordinarily perceive the subject conduct as sexual or malicious. Napakaliwanag naman, 'di ba? By the way, yun pong yun pong suspension na ipalalabas na or ipatutupad na uh, ngayong October fourteen ata. Sige lang, meron na rin pong statement yan ng A B S C B N at hindi na po sila mag-aapila. Okay, wala na rin naman talagang mangyayari. So dapat lang, sabi ng mga netizens, huwag mag-alala. Wala namang lilipat eh na mga kapamilya. Wala namang uh, lilipat na mga um, It's Showtime viewers sa ibang noontime program. Hindi, hindi yan mangyayari. Mag-aantay po ang mga viewers ng It's Showtime at pagbalik ng It's Showtime, Boom! Lalo magugulantang yung mga kalaban. Kalaban ang tawag ko kasi sila naman yung kumakalaban sa It's Showtime eh. Dapat nga healthy talaga yung competition ng mga noontime programs na yan eh, di ba? Pero yun nga, kinakalaban at gusto nilang pabagsakin ang It's Showtime dahil hindi sila hindi sila or naniniwala sila na ang kanilang or ang It's Showtime ang tinik sa kanilang mga programa.